Hello guys! Another luto serye for today's video. So itong video nga na to guys ay matagal na to dito sa aking cellphone. So ngayon ko nga lang siya maibo-voice over. So magluluto nga pala ako dyan ng sinigang na bangus na may puso ng saging. Hindi ako sigurado, pero ang alam ko marami na rin nakakaalam na kapag sinigang ay pwede nga daw lagyan ng puso ng saging. So first time ko nga lutuin yung sinigang na bangus na may puso ng saging. So nanood nga lang din ako sa YouTube University kung paano nga yan lutuin. Nakapagluto na nga rin ako ng sinigang na baboy na may puso ng saging at ayun, napakasarap naman niya guys. So this time, itinry ko nga itong sinigang na bangus na may puso din ng saging. So ganyan lang din nga ang proseso ko ng pagluluto guys. Halos katulad lang din ng sa baboy, yun nga lang, eh mas matagal nga yun at ito namang bangus ay mas madali lang dahil nga mabilis lang naman lumambot yung isda. And as you can see naman guys, pinakulan ko nga lang yung mga rekado na kamatis, sibuyas at saka luya. And after nung kumulo na nga, ay nilagay ko na nga yung puso ng saging dahil mas matagal nga yan lumambot. At nung kumulo na nga rin at malambot na yung puso ng saging, ay nilagay ko na nga rin yung bangus. Pagkatapos nun nga, ay tinakpan ko lang saglit, tapos nilagay ko na nga rin yung mga rekado na gulay, yung okra, talong at saka yung labanos. Pagkatapos tinimplahan ko nga rin siya ng Magic Sarap, patis, paminta, kahit ano naman guys pwede, depende sa inyo kung anong gusto nyong ilagay na pampalasa. Pagkatapos ilagay ko na nga rin yung siling green dahil nga hindi yan pwedeng mawala sa ating sinigang. And after lang ilang minuto, ay ilalagay ko na nga rin dyan yung pinakahuling gulay na ilalagay ko, yung kangkong, kasi mabilis lang yan lumambot. At pagka lumambot na nga yung kangkong, doon ko nga ilalagay yung sinigang mix o pangpaasim. So hindi ko nga siya nilalagay bago yung kangkong guys dahil nga titigas yung kangkong natin. Dahil yun ang turo sa akin ni Madeir. So dahil nga masunurin ako, kaya ayun, sinunod ko yung payo niya. At ayun, tama nga siya guys, hindi siya tumitigas kapag panghuli na nga inilalagay yung pang-asim. Pero nasa sa inyo pa rin guys kung paano nga yung way nyo ng pagluluto. So iba-iba nga tayo ng proseso at ng pamamaraan ng pagluluto ng sinigang. Kaya kanya-kanya tayo ng diskarte dyan. At makaraan nga ang ilang minuto ay okay na nga, luto na nga yung ating sinigang na bangus na may puso ng saging. So napakasarap niyan guys, itry nyo rin minsan. So that's it for today's video. Thanks for watching!